So ibibilangin na natin mga ka-farmers yung ating first sahod sa YouTube, no? Ito na ang first sahod natin sa YouTube. Ito. So 1, 2, 3.
So magandang araw sa ating lahat mga farmers. So dito tayo sa ATM machine. Titingnan natin kung pumasok na yung ating sahod sa YouTube kasi nagpadala na si Google sa atin ng payment para sa ating sahod. So dito tayo mga farmers, titingnan natin kung pumasok na ba yung ating sahod. So ito yung unang sahod natin sa YouTube guys. Ito.
Ang araw sa ating lahat mga ka-farmers. So share ko sa inyo yung ating kinita sa YouTube, yung unang sahod natin sa YouTube, no? So magkano nga ba yung unang sahod natin sa YouTube? So yung sahod ko sa YouTube mga ka-farmers, nag-email sa akin si YouTube noong 21, April 21. So chinek ko yon at hindi pa pala pumasok doon sa account ko. Pero mga ka-farmers, nagdadalawang isip ako kasi hindi pa nakatanggap ako ng PIN. So mostly kasi yung mga vlogger mayroong PIN yan para identification, no? Para bibigyan ka na ng authorized para i-login mo yung iyong bank account. Pero sa akin mga farmers ay direct na po yun. So pinapalogin na ako dun sa bank account ko para sa payment. At yun nga, no, napakasaya natin ngayon at saka dumating na yung ating YouTube for sahod. So ito na mga farmers, magkano nga ba yung sahod natin? So kanina pinakita ko sa inyo kung magkano nga ba yung ating na-withdraw kanina. At ito, bibilangin ko sa inyo para sure talaga. So sa inyo mga farmers, kung gusto niyo mag-YouTube, no, may meron talagang kita sa YouTube, depende sa inyo kung ipoprosige niyo yun. Sa akin kasi nagdaan din ako sa hirap at nag-create din ako ng iba-ibang content, so iba-ibang topic, at na-failed ako dun. Dalawang beses ako na-failed, hindi ako na-monetize talaga. Kasi yung ginagawa ko ay nagkukuha lang ako ng ibang idea sa iba, so ibang video, tapos nilagay sa akin. So pangit yun. So dapat mag-create kayo ng sarili nyong video mga farmers at sarili nyong topic. So yun, no? So yun, kahit minsan ay lumapa tayo ng dalawang beses, so bumangon tayo at nag-create tayo ng panibagong YouTube account at gumawa tayo ng sarili nating content, no? So about nga sa broiler farming at saka sa backyard farming ating content. So yun, ito bibigyan lang natin sa inyo ilang Ilang month ba ako? So baka tanong ninyo ilang month ako simula sa YouTube. So ngayon nagsimula ako sa YouTube, 9 months ako nagsimula ng pag-vlog ng about sa broiler, no? About sa backyard farming. So na-monetize ako nung December. So ilang months lang bago tayo nagkasahod. So December, January, February, March, so April. So 3 months tayo bago nakasahod sa YouTube. Kasi meron pang fifilapan yun mga farmers doon. So napakasaya ako, napapasalamat ako sa inyo mga farmers sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. So maraming salamat talaga sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi natin makukuha ito. Saka pangalawa, sa panguna-una pala sa ating may kapal na. Kasi kung hindi sa ating may kapal, ay hindi tayo mabiblessing, ano, hindi tayo i-guide niya, hindi tayo bibigyan ng blessing ni God. Tayo pagpala sa ating mga ginagawa sa buhay. Siyempre, doon din ang ating pagsusumikap, doon din ang ating tiyaga sarili at may tiwala dapat tayo sa ating sarili mga farmers. Importante may tiwala ka sa sarili mo, na kayang-kaya mo yun, sa yun talagang puhunan mo, no? Kasi yung Panginoon, pag nakita niya yung ikaw, strive ka sa iyong gustong gawin, ay bibless ka ni God, no? Sa iyong pangarap sa buhay. No? So, ibibilangin na natin mga farmers yung ating first sahod sa YouTube, no? Ito na ang first sahod natin sa YouTube. Ito. So, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. So, 5, 5 lang ating winidraw mga farmers. Sa totoo lang, yung ating sahod sa YouTube ay 5,800. No? So, yun. Saan mo ito makukuha yung 5,800? So, pwedeng lumaki pa yung sahod mo sa YouTube. Basta patuloy-patuloy ka lang sa pag-create ng content mo. Patuloy ka lang, no? Sipagan mo lang sa pag-video. At saka, replyan mo yung lahat ng mga nagko-comment sa'yo para interaction yun sa iyong mga audience, no? Sa mga taong nanonood sa'yo, interaction yun. Pag na-reply mo, masaya yun sila pag na-replyan. So yun, yun nga mga farmers, yung kinita natin sa YouTube ay 5,800, tapos i-withdraw natin 5,500 lang. So saan natin bibigay ito? So ibibigay natin ito mga farmers sa simbahan, no? Magta-tithes tayo ng bibigay natin 1,000, no? So 10%, dito sa 5,800, 10% niyan is 580. So bibigyan natin itong 1,000 sa tithes natin. Tapos yung 1,000 sa kay mama. So ito matitira sa ating 3.8, 3.5. So gagastusin natin to sa ating, syempre, sa feeds ng ating mga alagang mga broiler chicken. O di kaya, isi-save ko to talaga para syempre remembrance ko to sa ating kita sa YouTube. So yun lang mga farmers sa ngayong araw. Maraming salamat sa inyong lahat. Nawa huwag kayong mag-skip ads sa ating channel. At kung napadaan ka lang dito, naway mag-subscribe po kayo. At content ko po ay backyard broiler farming, backyard farming, about chicken po mga farmers. So yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all. Sa lahat ng nangangarap dyan, huwag kayong mawala ng pag-asa, no? Basta magtiwala kayo sa sarili nyo, magtiwala kayo sa Maykapal, maabot yung pangarap nyo.